Hello guys, for today's video guys, naglakad-lakad pala ako dyan guys kasi nga uh, five A M na in the morning, tapos pauwi na ako ng bahay guys. Bali doon pala ako natulog sa bodega ng pinsan ko kasi gabi na talaga matapos ang loading ng palay, hindi na talaga ako makauwi-uwi guys. So doon na lang ako nagatulog sa buy and sell ng pinsan ko guys. So bali umaga na talaga ako makauwi ng bahay, kaya buti na lang kasi nga mas gusto ko naman na makalakad-lakad ako para exercise. So malapit lang man naman ang bahay namin dito guys sa bodega guys. Bali mga isang kilometro lang ang lakarin mo guys, makarating ka na talaga sa bahay. So ayan, umagang umaga, ako lang talaga ang mag-isa ang naglakad-lakad, wala pa talagang tao guys. So kailangan talaga natin mag-uwi kasi pagdating sa bahay, maligo ako guys, then balik na naman ako sa bodega. Kailangan talaga guys na tulungan natin ang ating dialysis warrior guys kasi nga uh, madali lang talaga mapagod si Papa Jun guys kasi hindi niya na talaga kaya ang mga trabaho. Iba na talaga guys kung ang isang tao ay ginadialysis, madali lang talaga mapagod. At syempre para din maghaba ang buhay ni Papa Jun, kailangan niya talaga magpahinga guys. At fast forward guys, dumating na pala ako sa bahay at tingnan nyo naman ang bahay namin. Sobrang dumi talaga sa paligid guys, sa labas ng bahay namin, ang dami talagang mga damo guys. Hindi nawalisan, hindi rin masunog kasi nga araw-araw talaga nagaulan dito sa Bunawan. Buti na lang nakapaglaba si Kuya Dib ko guys, ang panganay ko na anak na lalaki. Nakapanglaba na di ay siya at nakasampay na pala siya. At nagulat talaga ako guys kasi nakagising na pala si Papa Jun, ang ating dialysis warrior guys. Nakapagsaing na siya ng kanin. Ganyan talaga yan si Papa Jun guys, kahit noon hindi pa siya ginadialysis, maaga talaga yan siya magising para magsaing at magluto guys. Mauna pa talaga yan siya magising sa akin guys kasi alam niyo naman nagapamasada siya, so kailangan talaga maaga siyang magising kasi nga maraming pasahero guys kung umaga at maghatid pa talaga siya sa kanyang mga estudyante. Maaga ngayon si Papa Jun nagluto guys kasi nga schedule din niya ng padialysis ngayong araw. Magpunta siya ng San Franz kasi nga magdialysis si Papa Jun natin ngayon guys. So pray natin si Papa Jun na proteksyonan lagi ang aksis niya sa kamay na hindi talaga masira guys kasi ang mahal-mahal talaga magpagawa ng aksis sa kamay guys. So pray lang natin talaga si Papa Jun. At pag-akyat ko sa taas ng bahay namin guys, nakita ko si Thor namin sa taas ng bubong. Ayan, nagahingi ng pagkain kasi nga latagaw na pusa kahit saan-saan na lang nagapasyal. Hindi talaga ito nag-uwi sa bahay. Mag-uwi lang talaga ito kung maghingi na talaga ng pagkain, kung ma-feel niya na na nagugutom na siya.